Kaantingero, bali gumawa po kami ngayon ng panibagong bote de gera. Yan pa din sa formula natin tinatawag na round 99. Ngunit mga kaantingero, kung bago pa lang po kayo sa aking munting YouTube channel, sana po paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Bali ito po ang aming nagawa mga kaantingero na bote de gera. Tawagin namin ay round 99. Bali ang bote de gera nito mga kaantingero ay pangdepensa lamang po laban sa digmaan. Kung inyo pong babasahin yan, Bisaya kasi na moadto sa gira nga walay tatsa ang title sa iya ang selyo sa formula sa round 99 mga kaantingero. Mga kaantingero, ito na po lahat ng ating nagawa ang bote de gera. Kung tawagin namin ay round 99. Kung atin pong pagmamasdan mga kaantingero, ang taglay po nito ay panay panggera lang po. Oh. Kung basahin natin, ito ay Bisaya kasi. Moadto sa gira nga walay tatsa. Kung sa Tagalog pa mga kaantingero, pupunta ng digmaan ng walang kagalos-galos. Yan ang title o title nitong formula ng round 99 mga kaantingero. Ito ay ginawa ng mga maestro noon para lang po talaga sa panggira na formula o yung pagdepensa laban sa digmaan, kasi maraming nagaganap na mga digmaan dito sa Mindanao noon, kaya maraming lumabas na formula, ginawa ang mga maestro ng antingero noon. Gumawa sila ng mga formula na pandepensa laban sa digmaan. Ito po ay isa sa mga makalumang uri ng formula o bote de gera, tinatawag namin dito sa Mindanao na round 99. Okay bro, lagyan mo na ng langis. Para lagyan natin ng langis. Pag malagyan na yung langis lahat mga kaantingero, okay na yan. Blessing na lang ang kulang, konsagra at pagbuhay niyan. Ano po. Ang langis na ating ginagamit mga kaantingero ay yung langis mula sa bao ng niyog na walang mata o yung libon. Sapagkat kadalasan bao ko dito, kung hindi libon ay bao na may isang mata at isang bibig. Ngunit kadalasan inilagay ko sa mga langis na bote de gera ay langis mula sa bao ng niyog na walang mata. Kung napapansin niyo po ang aking nilalagyan ng langis, may mga ugat siya at mga buto. Bali, yan ay isa sa mga sekreto namin na pandagdag pwersa sa aming langis na pambabad sa mga nagawa naming bote de gera. Palapit na po kasi ang mahal na araw, kaya maramihan namin ginagawa para din sa mga kasamahan namin dito ng antingero na aming ibabahagi din. Kasi tuwing mahal na araw, meron kami dito sharing ng mga gamit. Okay mga kaantingero, may kita ko po pag natapos na yung lagyan ng langis lahat. At nariyan na po mga kaantingero.
Lahat po ay nalagyan na po ng langis mula sa bao ng niyog na walang mata o yung langis mula sa libon na bao. Ito po siya mga kantingero. Ang bote de guerra na round 99. Kung iyo pong babasahin sa mga Bisaya, nga matraka sa gira nga walay tatsa. Yan po, nga walay tatsa. Bali ito ay ginawa ng mga guro ng mga antingero noon para lang panipinsa sa mga digmaang nagaganap dito sa Mindanao. Ang uri ng bote de guerra ito mga kantingero ay depensa sa mga nangyaring digmaan noon dito sa Mindanao. Ilan po lang yan sa mga bote de guerra na kaming gagawin para sa paparating na mahal na araw. Ayan po lahat ng muna ating nagawa sa araw na ngayon mga kantingero. Pag-abot hanggang gabi sapagkat medyo magagasta din sa oras yung pag tinatawag na pag-roll up ng mga formula mga kantingero. Kaya mga kantingero, once again, ito po muli pala si Combati Heneral ang nagsasabing mapagpalang araw sa ating lahat and God bless everyone. Maraming salamat po.